Maraming salamat, Jane, sa pagkakataon na ito. Um, nag, in behalf po of M L, Mamamayang Liberal Party List, nagpapasalamat po ako. Buong puso po ako nagpapasalamat sa lahat na sumuporta sa amin despite uh, the uh, challenges. Lalo na po sa mga volunteers na naniwala po sa advokasya natin, uh, ta- na sila po mismo ang gumawa ng mga sariling diskarte, nag-house to house, nagpapalengkeran din po, yung mga sumasalubong sa amin, nagpum- pag pumupunta rin po kami sa iba't ibang lugar, yung mga nandyan sa mga assemblies, sa mga caucuses na mga ginawa uh, sa mga iba't ibang lugar, dun sa mga uh, nagsariling gastos para sa pag-imprinta ng tarpaulin, ng posters, ng flyers, yung mga gumawa ng mga postering, kahit ho hindi ga- gaano kadami yung ating mga tarpaulins and posters, yung iba talaga sila-sila na ang gumawa ng mga postering. Nagpapakita po sa amin yan ng inyong tiwala sa amin, sa M L, at uh, uh, hindi po namin kayo bibiguin. Ako po bilang yung first nominee na inaasahang maka- makaupo na as a member of uh, the House of Representatives, as party list representative. Maaasahan niyo po na bibigyan ko pa rin po ng uh, ganong uh, lakas at ganong atensyon at uh, ganong uh, determinasyon sa pagsusulong ng mga batas. Nung nakita niyo po ako noon na senador, tsaka yung uh, uh, paglalaban sa mga dapat ipaglaban, uh, ay ganun pa rin po ang maaasahan niyo sa isang Leila de Lima na ngayon ay magiging party list representative na. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.